Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walumpu't anim hanggang siyamnapu. Kabanata walumpu't anim. Pagkatapos ay nagpadala si Charlie ng isang text message kay Isaac sa Shangri-La. Ano ang pinagmula ng Jiaodong sa Ores Hill? Mabilis na sumagot si Isaac. Ang negosyo sa bahay ay pangunahing nakikibahagi sa mga shareholder ng Jade at mga pawn auction, kaya ang lakas ay pareho. Sinaktan ka ba niya? Oo, sumagot si Charlie ng isang mensahe. Hiniling ko si Mister Orville na pumunta, at saka, may gagawin ka para sa akin. Nagmamadaling sinabi ni Isaac, Mister Wade, pakisabi. Sinabi ni Charlie, gusto kong dalhin mo ang ama ni Jiaodong sa People's Hospital. Gayun din ang isang matandang lalaki sa Ores Hill na nakikibahagi sa Cultural Relic Identification, na pinangalan ng Yusheng, at dalhin sila sa akin. Agad na sinabi ni Isaac, Okay Master, isasama ko sila para makita ka ng personal. Sinabi ni Charlie, hindi mo kailangang lumapit, magpadala ka lang ng isang tao upang gawin ito. Ayokong malaman ng mga tao na kilala natin ang isa't isa. Okay Master, kung gayon, dapat ko bang hayaan ang mga tao na turuan ang dalawang lumang bagay na yon? Sabi ni Charlie, hulihin mo muna, pagkatapos ay ibigay sa akin. Okay, young master, nasa iyo ang lahat, at iuutos ko ito. Inalis ni Charlie ang telepono. Tumingin kina Jiaodong at Lily at malamig na sinabi, sabi nila hindi ninong ang anak, hahayaan kong pumunta ang matandang guro mo mamaya at pag-usapan kung paano nila pinag-aral kayong dalawa. Sinabi ni Jiaodong na may itim na mukha, anak, ipinapayo ko sa iyo na huminto sa sapat, kung hindi, kapag dumating ang taong tinatawagan ko, baka patay ka na talaga. Ngumuti si Charlie, hayaan mong dumating ang taong tinatawagan mo, hindi ako makapaghintay. Gusto ni Jiaodong na insultuhan si Charlie. Sa oras na ito, sinipa ang pinto ng ward, at isang lalaking may mukha na puno ng laman ang sumugod kasama ang pito o walong lalaki.
Nang makita siya ni Jiaodong, agad niyang itinuro si Charlie at sinabing, "Pitong kapatid, itong batang ito, tulungan mo akong patayin siya." Sumimangot si Brother Chi at malamig na sinabi, "Sinaktan mo ang kapatid ko?" Bahagyang ngumiti si Charlie, tumango, at sinabing, "Ano, tatayo ka ba para sa kanya?" Tumingin sa kanya si Kuya Chi na may pagdududa. Ang batang ito ay nakikipag-usap ng harapan. Hindi niya ito nakita noon at hindi niya alam ang mga detalye, ngunit bakit hindi siya natatakot sa kanyang sarili? Kaya pansamantalang nagtanong siya, "Anak, saan ka nanggaling?" Sinabi ni Charlie, "Ang lungsod na ito ang aking tahanan." Nagmamadaling idinagdag ni Jiaodong, "Pitong kapatid, ito ay isang live-in na manugang na kumakain ng mga tira." Pagkatapos magsalita, muli siyang bumulong sa kanyang tainga, "Kuya Chi, walang background ang batang ito. Maaari kang lumaban hanggang kamatayan ng walang pag-aalala. Dadalhin ko ito kapag may nangyari." Kumakain ng malambot na kanin? Ngumiti si Brother Chi at sinabing, "Okay, tatanggalin ko ang bibig niya at mukha. Makikita ko kung paano siya makakain ng malambot na kanin." Pagkatapos magsalita, bago pa makasagot si Charlie, kumaway agad siya sa mga lalaking nasa likod niya. "Damn, kill him for me." Tumingin si Jiaodong kay Charlie at nginitian. Ano ang mga huling salita, Mister Wade? Hindi siya pinansin ni Charlie, tumingin kay Brother Chi, at mahinang sinabi, "Lumuhod ka, ililigtas ko ang iyong buhay." Natigilan si Brother Chi, at inilabas ang kanyang mga tainga, kumunat ang noo, at nagtanong, "Ano ang sinabi mo? Say it again. I promise you will not survive tonight." Sa sandaling ito, isang dagandong ang biglang dumating mula sa labas ng pinto. "Munting lalaki, pinaluhod ka ni Mister Wade, bingi ka ba?" Natigilan ang ekspresyon ni Brother Chi. Hindi inaasahang dumating si Mister Orville. Kabanata walumpu't pito. Pagkababa ng boses, sumugod si Mister Orville kasama si Biao at dose-dosenang iba pang lalaki. Pagpasok pa lang niya sa pinto, agad niyang binati si Biao. "Seal the door, no other people are allowed to enter." Agad na tumango si Biao, kilala ko ang Master Orville na yon. Napatulala si Brother Chi kay Orville, naputol ang utak niya. Orville, ang Underground Emperor ng Oris Hill City. Si Brother Chi ay isa lamang sa mga lokal na maliliit na boss, ngunit si Orville ang hari ng mga lokal na kalsada.
Dapat sambahin ng lahat ng tao sa lansangan ang pantalan ng Orville. Ni hindi niya mapanaginipan na kung dumating siya para tulungan si Zhao Dong na harapin ang isang maliit na bagay, talagang maalarma niya si Orville. Hindi kilala ni Zhao Dong si Orville. Nang makita ang awkward na tingin ni Brother Chi, sumimangot siya at nagtanong, "Brother Chi, anong nangyayari? Sino ang matandang ito?" Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, si Brother Chi ay nanginginig sa gulat. Hinawakan niya ang buhok ni Zhao Dong at sinuntok ang kanyang mukha ng isang mabangis na suntok. Direktang nabali ang kanyang ilong, at pinagmamasdan ang kanyang dalawang butas ng ilong na dumudugo. Si Brother Chi ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura, "Ikaw ay dumi, huwag mo akong hilahin pababa kung gusto mong mamatay. Ito si Mister Orville." Ah, biglang natakot si Zhao Dong. Mister Orville, Underground Emperor ng Oris Hill City. Bakit siya nandito? Sa oras na ito, lumakad si Mister Orville na may itim na mukha at sinipa ang pandiya ni Brother Chi. Ang sipa ay nagparamdam sa kanya ng matinding sakit, at lumuhod siya sa lupa. Ang kanyang mukha ay sobrang putla. Tinitigan siya ni Orville at malamig na sinabi, "Naglakas loob kang sulsulan si Mister Wade. Ayaw mo na bang mabuhay?" Pagkatapos magsalita, agad na sinabi ni Orville kay Charlie, na nahihiya, "Mister Wade, huli na ako, patawarin mo ako." Ang magalang na saloobin ni Orville kay Charlie ay nagpagulat sa lahat sa eksena. Napagtanto ni Zhao Dong kung anong uri ng karakter ang kinalaban niya, at nanginginig siya sa takot. Tumango si Charlie kay Mister Orville, itinuro si Brother Chi, at nagtanong, "Kilala mo ba ang taong ito?" Sinabi ni Mister Orville, "Alam ko, ito ay isang junior lamang, na pumukaw kay Mister Wade na may bulag na mga mata. Ano ang gustong gawin ni Mister Wade sa kanya? Sa isang salita, gagawin ito kagad ni Mister Orville." Tumango si Charlie at sinabing, "He's very horrible, and he will destroy me when he entered the house." Isang panganib para sa gayong tao na manatili sa lipunan. Alisin siya at gawin siyang hindi mapaghihiwalay mula sa isang wheelchair sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Natakot bigla si Kuya Chi. Umasa na lang siya sa pakikipaglaban at pakikipaglaban para kumain. Kung talagang nagiging lumpo siya na hindi kayang walang wheelchair, paano siya manggugulo sa kalsada sa hinaharap? Hindi ito matatapos habang buhay. Lumuhod siya sa lupa, umakyat kay Charlie sa kanyang mga tuhod, at umiyak, "Mister Wade, hindi kita kilala, patawarin mo ako, hinding-hindi na kita sasaktan." Malamig na sinabi ni Charlie, "Binigyan kita ng pagkakataon, ngunit hindi ka sigurado.
Pakiramdam niya ay naghahanap pa rin si Charlie ng kamatayan noon, ngunit ngayon ay napagtanto niyang hindi siya ang naghahanap ng kamatayan, kundi ang kanyang sarili. Sa gulat, agad niyang ibinagsak ang ulo sa sahig, umiiyak, at sinabing, Mister Wade, mangyaring bigyan ako ng isa pang pagkakataon at iligtas ang buhay ng aking aso. Hindi siya pinansin ni Charlie. Sa halip, tumingin siya kay Mister Orville at nagtanong, ayaw mo pang gawin, ano pa ang hinihintay mo? Natigilan ang ekspresyon ni Mister Orville, at nagmamadaling sinabi, halika rito, basagin ang kanyang nikap. Agad na sumugod ang ilang nakababatang lalaki at idiniin ang malaking font ni Brother Chi sa sahig. Kabanata walumpu't walo. Sa pagkakataong ito, naglabas ng bakal si Biao at humakbang pasulong. Gustong humingi ng awa ni Brother Chi, ngunit inipo ni Biao ang baras na bakal sa itaas ng kanyang ulo at hinampas ito pababa. Click! Ang kanang nikap ni Brother Chi ay nabasag sa pulbos. Ang ganitong uri ng pagdurog na pinsala ay imposibleng gamutin sa buhay na ito. Umiiyak si Brother Chi sa sakit, ngunit sinabi ni Charlie sa oras na ito, hindi sapat, isang paa lang ang ginagawang walang kwenta, maaari pa rin siyang gumamit ng saklay. Gusto kong tumira siya sa wheelchair. Agad na tumango si Biao, itinaas ang bakal na baras, at pinalo ito sa kaliwang tuhod ni Brother Chi. Gumulong-gulong si Brother Chi sa sahig sa sakit, at ang kanyang buong katawan ay nabigla. Sinabi ni Orville kay Biao, maglagay ka ng kung ano sa bibig niya para hindi maistorbo si Mister Wade. Okay, Master Orville. Kaagad pagkatapos, pinasok ni Biao ang ilang piraso ng gasa sa bibig ni Brother Chi, at inihagis siya sa lupa, na nakayuko na parang patay na aso. Si Jiaodong ay namumutla na sa takot. Sa wakas ay naunawaan na niya kung anong uri ng pag-iral ang kanyang ikinagalit. Bago gumawa ng gulo si Charlie, nagkusa siyang lumuhad sa lupa at yumuko. Charlie, Mister Wade, nagkamali ako, hindi ako dapat maging bastos sa'yo, maawa ka sa akin. Nagulat din si Lily. Nang makita si Jiaodong na nakaluhod at nagmamakaawa, lumuhad din siya at nanatiling nakayuko na humihingi ng tawad. Malamig na sabi ni Charlie, kayong mga aso, iniisip mo ba na kung humingi ka ng awa, hahayaan kita? Bobo talaga kayo at walang muwang. Nang inag ang dalawa. Sa oras na ito, may ilang taong nakaitim na pumasok kasama ang dalawang nasa katanghaliang gulang at matatandang nakagapos.
Ang dalawang nasa katanghaliang gulang at matatandang tao ay binugbog, nabugbog, at duguan. Inihagis nila sa lupa ang dalawang nasa katanghaliang gulang at yumuko kay Charlie. Mister Wade, nandito na ang taong gusto mo. Napatingin sa kanila sina Zhao Dong at Lily, at halos mawala ng malay sa gulat. Ang dalawang nasa katanghaliang gulang at matatandang nakahandusay sa lupa ay ang ama ni Zhao Dong, si Zhao Haifeng, at ang ama ni Lily, si Yu Sheng. Hiniling ni Charlie sa mga tao na buhusan ng malamig na tubig ang mga mukha nina Zhao Haifeng at Yu Sheng. Buhusan sila ng matino, at pagkatapos ay tinanong si Yu Sheng, Mister Yu Sheng, ang iyong anak na babae ay mapang-akit at casual na nakikipagkakuldeng sa ibang lalaki. Alam mo ba ito? Natakot si Yu Sheng. Siya ay binugbog bago siya pumasok. Alam na ang kanyang anak na babae ay nagdulot ng katigasan ng ulo sa pagkakataong ito. Patuloy siyang umiling-iling upang protektahan ang kanyang sarili. Hindi ko alam, hindi ko alam. Tumango si Charlie at sinabing, hindi mo alam, di ba? Hindi mo alam na ito ay pagmamasid at kapabayaan ng ama. Biao, baliin mo ang kaliwang tuhod niya para sa akin, katulad ng ginawa mo sa patay na aso kanina. Mabuti, agad na sinabi ni Biao sa mga tao sa paligid niya, hawakan mo siya. Si Yu Sheng ay sumigaw sa takot, hindi, tulong. Napasigaw din si Lily sa gulat, Dad. Hindi nag-atubili si Biao, nang hawakan ng kanyang mga nasasakupan ang binti ni Yu Sheng. Agad niyang ibinaba ang bakal na pamalo at hinampas ito pababa. Naramdaman lamang ni Yu Sheng ang sakit at gusto na niyang mamatay. Ang kanyang mga tuhod ay ganap na nabasag, at siya ay natatakot na imposibleng makabawi sa buhay na ito. Sa oras na ito, muling nagtanong si Charlie, tanungin kitang muli, ang iyong anak na babae ay palpak at casual na nililigawan ang kanyang kasintahan. Alam mo ba ito? Umiyak si Yu Sheng at sinabing, alam ko, alam ko, dahil hindi ko siya madisiplina, dapat ko siyang disiplinahin ng mabuti sa hinaharap. Malamig na ngumuti si Charlie, dahil alam mo ito, bakit hindi mo siya pinigilan? Alam mong nagkakamali ang anak mo pero hindi mo pinakialaman at hindi mo tinuruan. Iyon ay dahil hindi tama ang tatlong pananaw ng tatay mo at tinutulungan mo mang abuso ng tao. Pagkatapos magsalita, galit siyang sumigaw kay Biao, Biao, ibigay mo sa akin ang isa niyang paa. Kabanata walumpu't siyam. Hindi inaasahan ni Yu Sheng na ang pag-amin sa kanyang pagkakamali ay hindi uubra. Hindi pa rin binalak ni Charlie na pakawalan siya.
Ang buong tao ay natakot, nahulog sa isang pagkawala ng malay. Gayunpaman, ang bakal ni Biao ay nagpagising sa kanya ng matinding sakit sa isang iglap. Ano? Nabuhay si Yuzheng sa halos buong buhay niya. Bakit siya nagdusa para sa gayong krimen? Siya ay lumuluha, umiiyak ng desperadong. Mister Wade, alam kong mali ako. Mula ngayon ay mahigpit kong didisiplinahin ang babaeng walang kasiguraduhan na ito, at hinding-hindi ko hahayaang gawin niya ang ganitong uri ng masasakit na mga bagay. Sinabi ni Charlie nang may pang-aalipusta, talagang umiiwas ka sa responsibilidad. Sa madaling salita, nanginginig agad si Yuzheng. Mahigpit na tanong ni Charlie, Mister Yuzheng, tinatanong kita, nag-invest ang kapatid ko ng isandaang libo sa restaurant mo, bakit hindi mo ibinalik? Bakit mo nasabi na hindi ka pinarangalan ng kapatid ko? Namutla ang mukha ni Yuzheng at nagmamadaling sinabi, nagkamali ako, nagkamali ako, ako ay sakim at walang hiya, alam kong ako ay mali. Pagkatapos niyang magsalita, tumingin siya kay Stephen na galit na nakahiga sa kama, at bumulong at nagmakaawa, Stephen, ako ang nawala ng malay, huwag mag-alala. Babayaran ko ang isandaang libo na ito ng may interes. Mangyaring sundin ako. Awang-awa na sabi ni Mister Wade, itong matandang buto ko ay talagang hindi makayanan ang paghagis-hagis. Tumingin si Charlie kay Stephen at nagtanong, Mamagitan ka ba? Malakas na umiling si Stephen, at sinabi, hindi, hindi ako mamamagitan sa kahit sino sa kanila. Sige, tumango si Charlie bilang kasiyahan, lalaki ka pa rin. Pagkatapos magsalita, ibinaling niya ang kanyang ulo kay Yuzheng, na desperado, at sinabing, hindi lamang ikaw ay walang paraan upang turuan ang iyong anak, ikaw din ay walang galang, at sinusubukan mong lusubin ang lahat ng ipon ng aking kapatid sa nakalipas na ilang taon. Ano ang pagkakaiba mo sa mababang buhay? Nanginginig sa takot si Yuzheng, umiiyak at humahagulgol. Mister Wade, isa akong bastardo. Hindi ako tao, pasaway ako, patawarin mo ako, patawarin mo ako, nakikiusap ako, magiging baka at kabayo ako para sa iyo sa hinaharap. Simula ngayon tatawagin na kitang Lolo, Lolo Wade, patawarin mo sana ako. Ngumiti si Charlie at sinabing, spare you, parang kahit pangit ka, maganda ka mag-isip. Pagkatapos nito, sinabi niya kay Biao, kunin mo ang kanang kamay niya. Sa palagay ko ay hindi siya mangangahas na agawin ang mga bagay ng ibang tao sa hinaharap. Napaiyak si Yuzheng sa kawalan ng pag-asa. Hindi, Mister Wade, hindi. Pasimpleng binasag ni Biao ang kamay ni Yuzheng. Ah, kamay ko, kamay ko. Sinabi ni Charlie kay Biao, kunin mo ang bibig niya at itabi mo.
Ayos ito. Agad na tinakpan ni Biao ang kanyang bibig at hinagis siya kasama ni Kuya Chi. Sa sobrang takot ni Lily ay nababaliw na siya. Ganoon din si Zhao Dong. Ganoon din sa ama ni Zhao Dong, si Zhao Haifeng. Tumingin siya kay Zhao Dong, galit na sinampal, at nagmura, "Bastardo kang geso ka, sinong nagpagulo sa'yo sa labas? Papatayin mo ako." Nakangiting tumingin si Charlie kay Zhao Haifeng, at nagtanong, "Ano, ang iyong anak ay sumama sa nobya ng aking kapatid at binigyan ng aking kapatid ng isang cuckold. Hindi ka ba marunong maging ama?" Napaiyak si Zhao Haifeng sa takot. Hindi niya alam kung paano sasagutin, dahil ngayon lang nariyan ang mga aral ni Yu Zheng para sa nakaraan para makuha niya ang ideya. Kung sasabihin mong alam mo, ang iyong kanang binti ay mababali. Kung hindi mo alam, ang iyong kaliwang binti ay mababali. Kabanata siyam na po. Nang makitang hindi siya naglakas loob na sumagot, diretsyong sinabi ni Charlie kay Biao, mukhang napakatalino ng matandang ito, sa tingin niya ay makakatakas siya sa parusa nang hindi nagsasalita. Biao, escrap mo lang ang kanyang dalawang paa. Oo, Mister Wade. Tumingin si Charlie kay Zhao Haifeng na labis na naguguluhan, at malamig na sinabi, sisihin mo ang iyong anak sa pananakit sa'yo. Kaagad pagkatapos, sa dalawang desperadong pag-iyak, ang dalawang paa ni Zhao Haifeng ay ganap na natanggal. Nang makitang ang kanyang ama ay nasira sa isang permanenteng kapansanan, naramdaman ni Zhao Dong na hindi makontrol ng ilang sandali, at kaagad pagkatapos, isang piraso ng madilaw na mabahong likido ang tumagas mula sa kanyang pandiya. Takot na takot siya at naiihi ito. Malamig na ngumiti si Charlie. Okay, parang ang gulo mo talaga na hindi makontrol ang bagay na yon. Ngayon, ang lahat ng ito ay sanhi ng iyong kawalan ng kakayahang kontrolin ito. I don't think you can keep it anymore. Pagkatapos magsalita, sinabi niya kay Biao, tanggalin ang kanyang pakalalaki. Nagliwanag ang ekspresyon ni Biao na may kaunting pagkamangha. Ang parehong lalaki, hindi niya maiwasang mapahigpit ang kanyang pandiya nang marinig ang utos na ito. Agad na sumigaw si Mister Orville. Anong ginagawa mo? Bakit natulala ka dyan? Huwag kang magsayang ng oras. Magmadaling sundin ang mga tagubili ni Mister Wade. Agad na nakabawi si Biao, at sinabi sa mga taong nakapaligid sa kanya, hatiin mo ang mga binti ng bastardo na yan. Desperado si Zhao Dong at sumigaw ng malakas, Mister Wade, Mister Wade, patawarin mo ako. Kahit patanggalin mo ang aking mga kamay at paa, hayaan mo akong maging lalaki. Ngumiti si Charlie. Sa tingin mo ba ito ay isang tanong ng pag-aalis ng mga kamay at paa at pag-aalis ng mga bagay na iyon? Mali ka, double choice question ito, hindi ka rin makakatakas.
Kaagad pagkatapos, itinaas ni Biao ang kanyang paa at biglang bumaba. Si Jiaodong ay ganap na naging isang eunuch. Gayunpaman, hindi pa ito tapos. Ayon sa kahilingan ni Charlie, inalis ni Biao ang kanyang mga kamay at paa. Ang mayabang na si Jiaodong na nanliligaw sa iba at natalo pa ang iba sa ospital ay ganap na naging basura sa dobleng kahulugan. Ngunit walang nakikiramay sa kanya, at lahat ng mayroon siya ngayon ay para lamang sa kanyang sarili. Ngayon, si Lily na lang ang natitira. Sa oras na ito, halos mabaliw si Lily. Lumuhod siya at gumapang sa kama ng ospital. Hinawakan ang kamay ni Stephen, at umiyak at sinabi, "Honey, pasensya na, honey. Hindi kita dapat pinagtaksilan. Sa katunayan, mahal na mahal kita, ngunit minsan akong sinaktan ng Jiaodong. Kinuha na niya ako ng litrato. Wala akong choice kundi hayaan siya sa kanyang awa." Galit na sinaway siya ni Jiaodong. "Lily, ang lakas ng loob mong siraan ako. Obviously, it was the pawn shop where you and your dad came to me. Nakikita mo na ang aking pamilya ay may pera upang isabit ako at gumawa ng inisyatiba na matulog sa akin. Kung hindi, hindi magiging posible na makasama ka." Gaya ng sinabi niya, umiyak siya at sinabi kay Charlie, "Mister Wade, huwag maniwala sa frame na ito. Mayroon akong chat history ako. Nagkusa siyang idagdag ako sa WeChat para umamin sa akin, na sinasabing nine love siya sa akin sa unang tingin, at nagkusa siyang magpadala sa akin ng ilang mensahe, mga pribadong larawan at close-up para akitin ako. Ang mga larawang ito ay nasa aking photo album. Maaari mong kunin ang aking telepono at tingnan." Biglang namutla si Lily at napag-alitan. Ang Jiaodong, hindi mo ba ipinangako mo sa akin na tatanggalin mo ang larawan pagkatapos itong makita? Kinagat ni Jiaodong ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Talagang ahas ang iyong frame. Buti na lang, hindi kita pinakinggan at na-save ang litrato. Kung hindi, ako ay papatayin mo." Nagmamadaling sinabi muli ni Lily kay Stephen, "Honey, nalilito ako sandali, para sa kapakanan ng ating relasyon sa loob ng maraming taon. Patawarin mo ako." Tinanong ni Charlie si Stephen, "Ano sa palagay mo?" Sinulyapan ni Stephen si Lily, inabot at itinulak siya, at sinabing, "Hindi ko kilala ang babaeng ito." Biglang bumagsak si Lily at umiyak. Sinabi ni Charlie, kung ito ang kaso, pagkatapos ay baliin ang kanyang mga binti, at pagkatapos ay papangitin siya upang hindi na siya makasali sa mga lalaki kahit kalyan. Si Charlie ay walang kahit katiting na simpatiya kay Lily, isang bitch-natured slutty woman. Agad na sinira ni Biao ang mga binti at mukha ni Lily ayon sa mga tagubilin, at pinutol pa ang kanyang buhok gamit ang medikal na gunting. Sa ngayon, lahat ng limang tao ay nagbayad ng masakit na presyo.